Mga ka-Republic, naambus ng Blackwater Bossing ang Barangay Ginebra sa kanilang laro kagabi. Naging parang piyesta sa dugout ng kupunan ni Coach Jeff Cariaso dahil ito ang unang panalo ng kanilang team sa loob ng apat na laro ngayong conference at unang panalo rin nila laban sa Gin Kings sa loob ng limang taon. Unti-unti na nagbibigay ng excitement sa P B A fans ang magic na dala ng four-point shot. Isang four-point shot ng rookie si Sedric Barefield ang tuluyang tumapos sa paghahabol ng Ginebra. Binigo ng Blackwater ang pangarap ng Gin Kings na masundan ang malaking panalo nila laban sa S M B. Pag-uusapan po natin yan, pero bago ang lahat ay maglalambing po ako sa inyo na isubscribe ninyo itong ating channel at kung di masyadong makakaabala ay i-like at pakishare na rin ninyo. Malaking bagay po yan sa aming mga vlogger. Maraming maraming salamat. Mga ka-Republic, maraming Ginebra fans ang nabigong makita ang paborito nilang team na tumuhog ng pangalawang sunod na panalo. Sa halip, ang mga Ginebra Bashers ang nag-celebrate dahil nga natalo ang Gin Kings. Kahapon ay sinabi na natin hindi dapat magkumpiyansa ang Ginebra na haharap sila sa isang team na wala pang panalo. Sa tingin natin, dahil galing nga ang Gin Kings sa isang malaking panalo na maituturing na upset win, ay parang naging overconfident sila sa pagharap sa kupunan ni Coach Jeff Cariaso. May tatlong talo na ang Blackwater sa sindaming laro bago ang kanilang laban at very alarming na ito para sa isang team considering na sampung beses lang silang maglalaro sa elimination. Walang team dito sa P B A ang gustong ma-eliminate ng maaga. Parang back against the wall na ang Bossing, lalo na kung matatalo pa sila sa pang-apat nilang laro. At timing ang pagdating ng saklolo para sa Blackwater. Pinauwi nila ang dati nilang import na si Ricky Lido at pinalitan ito ni George King, former N B A player na dati nang naglaro sa Phoenix at sa L A Clippers. Bagong dating pa lang ito ay may mga nagsasabi ng ito raw ay younger version ni Justin Brownlee. Ito raw ang Justin Brownlee ng Bossing. Catch and shoot type of player. May tira sa labas. Ang tanong natin, hindi ba ito na-scout ng Ginebra? Ang pilosopong sagot ng iba, paano mong mai-scout ay ngayon pa lang naman yan maglalaro sa P B A? Correct, ngayon pa lang tumapak sa sahig ng P B A si George King. Pero may internet naman, available ang mga clippings o video ng nakaraang mga laro ni George King, hindi lang sa N B A kundi pati na rin sa mga ligang sinalihan nito sa Australia, Germany, Italy at Israel.
Sa bagay na ito ay nagkulang marahil ang ibang miyembro ng coaching staff ng Ginebra. Ang magkasunod na dalawang four-point shot ni George King ay agad nagpalobo sa dati dalawang puntos lang na kalamangan ng Blackwater. At hinawakan na nila ang lamang na iyon kahit bandang huli nagsikap pa rin si Justin Brownlee na buhatin ang kanyang team. Ngunit sa kasagsagan ng paghahabol, parang apoy na nabuhusan ng malamig na tubig ang late rally ng Gin Kings nang pumukol naman si Sedric Barefield ng isang four-point shot. Sabay night-night ala Stephen Curry. Asar na asar ang mga Ginebra fans. Ang yabang daw ni Barefield. Isang panalo pa lang daw, umiral na ang hangin. Huwag po natin kainisan ang night-night gesture ni Sedric Barefield. Parte lang po iyon ng selebrasyon ng isang player na umiscore siya ng isang crucial na four-point shot na nagselyo ng kanilang panalo. Memorable po para sa Blackwater ang panalong iyon dahil twenty nineteen pa nang huli silang manalo laban sa Ginebra. Nasa Alaska pa noon si Coach Jeff Cariaso. Importante rin iyon para sa Bossing dahil bahagyang gumaan ang pressure sa kanilang balikat. At least, meron na silang isang panalo at kung magpapatuloy ang magandang performance na ipinakita ng bago nilang import, siguradong may mga susunod pang panalo para sa team na ito na lagi lang nasa puwitan ng team standing. Unang panalo rin ito ng second pick overall na si Sedric Barefield. Para naman sa Barangay Ginebra, balik sila sa drawing board. thirty-seven points naman ang iniscore ni Justin Brownlee, ngunit ang tulong lang ni na R J Abarrientos at Japeth Aguilar ang naramdaman at si Maverick Ahanmisi na nag-contribute ng nine points. May five points si Stephen Holt, ngunit mabigat ang defense assignment na ibinigay sa kanya ni Tim Cone. Siya ang naatasang pigilan si George King at kundi dahil sa kanya, baka mas mataas pa ang naging kontribusyon ng bagong import ng Bossing. Isang panalo, dalawang talo, ito ngayon ang record ng Barangay Ginebra. Ganito kaaga ay dapat nang magising ang tutulog-tulog na ibang players ng Gin Kings. Maraming nagtatanong mailalabas pa raw bang laro si Isaac Go? Lagi kasing naaalala ng mga Ginebra fans ang dating big man ng Gin Kings na si Christian Standhardinger. May kalalagyan daw sa field German bulldozer si George King kung nasa Ginebra pa si Sistan. Tulad ng inaasahan, nag-celebrate ang mga bussers sa pagkatalo ng Barangay Ginebra. Nangawala ang mga ito nang manalo ang Ginebra at ngayong natalo sa Blackwater ay nagsulputan na naman ang mga ito na parang mga kabute. So guys, yan lang muna. Hanggang sa muli. Kahit gaano po tayo kabisi ay huwag po nating kalimutan ang ating buhay espiritual. Lagi po tayong magpasalamat sa bawat araw na dagdag sa ating buhay. Malaki po ang maitutulong ng pananalangin araw-araw. Isang paalala po mula sa inyong Halo-Halo Sports Republic.